Hi guys! Ngayon ay nagluto tayo ng merienda. Today is Sunday, so yan ang pamerienda natin, pansit sotanghon. Ayan, cook na siya mga mami, mga ate. So ganito po ako magluto ng pansit sotanghon. So ang sinahog ko dyan ay baboy at saka manok. So ayan. So bali kalahating kilo lang ito ng sotanghon. Kaya ayan, medyo marami na rin siya, isang kawali na din, o diba? O, anong masasabi niyo sa ating pasotanghon? Alam niyo masarap ang sotanghon, pansit sotanghon yan. Special na special talaga siya. Oh. Yan po ang aking specialty, ang magluto ng pansit sotanghon. So, madalang po ako magluto ng bihon. Madalang po. Ang kadalasan ko lang ginagawa, ginagawa, ayan o, oh, diba? Tsaka pag magluto kayo ng sotanghon, piliin nyo yung sotanghon na yung original ang tatak. Para talagang, ayan o, oh, makunat siya. Compare mo dun sa mga local na nabibili na sotanghon. Ito hindi siya, o talagang makisap-kisap siya. O, yan. Pipiliin niyo yung tatak ng yung original sotanghon. Yung pangalan niya ay Sapporo. Yan. So marami kasing klase ng sotanghon. Yung iba ay ano lang, ah, pag naluto, malambot. Unlike ito, Sapporo, siya ay ano, makunat talaga siya, oh. Diba? Oh, tingnan ninyo. Oh, creamy, diba? Oh. Oh, yan. Ang sarap. Oh. Ang sarap ng ating pasotanghon for today. Tsaka hindi siya nakakasawa. Yan. So, nagkaroon lang po ng time magluto. Ayan. Diba? Oh, diba? Ayan, ayan. Oh, oh, oh. Diba? Ang hirap niyang haluin. <laughs> Yan ang original na sotanghon. Yan. Oh, see, diba? Yung ano siya, madulas na makunat talaga. Oh, hindi siya basta-basta nag, ano, lumulam, lumalambot or napuputol. Ito kailangan mo pang gupit-gupitin para magkaputol-putol. Ayan. Tsaka hindi siya malabsa. O, diba guys? So, kain tayo.
So, yan ang ating, kita nyo, makisap-kisap pa, di ba? Yan, oh. Then nyo makikita ang original na sotanghon. Yan, makisap-kisap ang kanyang ano, texture. Oh, guys, thank you ulit sa inyo. Bye!